Paggamit naman ng tinatawag na renewable energy isinusulong ng isang senador. Ang buong detalye mula kay Radyo Man sais, Conde Batak.
D Z X L Radyoman Report.
Sulong ni Senator Lito Lapid ang paggamit ng renewable energy sa mga lugar na madalas nakakaranas ng brownout. Iginiit ng senador na pag-ibayuhin ang paggamit ng renewable energy tulad ng solar, wind, hydro at iba pang sources. Inirekomenda ni Lapid na samantalahin ang matinding tag-init kung saan maaaring gumamit ng solar panels para ipunin ang sikat ng araw at ito ang magiging supply sa power grid sa isang bayan o lalawigan. Sinabi ng senador na kinakailangan lamang ng mas maraming mag-i-invest na mga pribadong kumpanya sa solar industry upang matugunan ang kakapusan sa supply ng kuryente. Sinuportahan ni Lapid ang hakbang ni Pangulong Bongbong Marcos na paunlarin at palakasin ang paggamit ng renewable energy sources kasunod ng pagpapasinaya ng presidente sa Cebu Negros Panay Backbone Project Stage three sa Bacolod City na inaasahang solusyon naman sa madalas na problema ng brownout sa Western Visayas. Kasama mo sa Senado, Radyo Man sais, Conde Batak, Tatak R M N, D Z X L five five eight.